Sa iba pang balita, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na napatawan ng parusang kamatayan ang isang Pilipino sa bansang Qatar. Sinentensyahan ng Court of Appeals ng Qatar ang nasabing Pilipino sa kasong Espionage at Economic Sabotage dahil sa pagpapadala ng sensitibong impormasyon sa hindi pa ipinapangalang dayuhang bansa. Dalawa ring Pilipino na kasama nito ang nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa parehong kaso. Ang nasabing Pilipino ay nagtatrabaho sa isang state-owned company habang ang dalawa nitong kasama ay may mga technician sa isang military base. Samantala, patuloy na nagbibigay ng tulong ang D F A sa mga nasentensyahang mga Pinoy.
A lawyer assisted them throughout the lower court proceedings, and the verdict was appealed before Qatar's Court of Appeal last May fourth. Our embassy will continue to extend assistance to them for as long as necessary.